Layout ko na muta.
<laughs>
Uri nga irin sa sumo gawid sa kano.
Nagawi doon, ya?
Ay sumangkumbat nagsaruno ta nga ron kinimimili.
Ah, nagawi doon. Di twenty-siyete.
Kaya umano na.
Hmm. Nawad na oray.
Ang uh, kuan ang uh, nagsublin. Sublipay.
Hindi man rin.
When ay nagsublin niya.
Nagsublin. Wen. Di twenty-siyete.
Ay manulang makadomingo na lang.
Wen. Para sa ni G B. Ni G B mo na twenty-four mo.
Ni G B. Hmm. Intas ka trabaho ni G B niya.
Hmm.
Ano yan na Taiwan.
Taiwan. Kini Romar.
Hmm.
Akal man sahod na.
Saan kayo kumuha ng tabla na yan?
Doon.
Sa bahay.
Nilagari na lang namin doon. <laughs>
Meron kami na nagari kay Ima. Kailangan talaga eh. Sakto sukat na di box niya.
Hmm, sakto.
<clears throat> Nagsisat kami, pwede marabyang kami ko ah. Naging motor mi, so di baterya na gamgamitan mi.
<laughs> Solar.
Gapay nakakwati ko, naghina mo eh.
Ay, basit lang ah. Tag tagpo four hundred.
Ano may basit lang, manula oras.
Ano ta, nakabilag mo ni.
Bagay. two hundred watts na paut malaya eh.
Saka pang hmm, napawat aja na. Abutan na maging ka na alas tres mo ta.
Parbangon.
Yun, ngam napigsapay lang mo tayo ay.
Ayan ah.
So tigab gamitin tanong ko ah.
Ang malik yan ay sa tubo dyan eh.
Agburburas dati
Dito lang kuman may isang corner dyan ng kabila na.
<laughs> Yung tanim nila, pinagkakainan ng kambing.
Hmm, ano yan? Yung mga ko. Wala naman na silang tanim na ko. Diyan nagruruot si ano, si Pastor. Si kami kaunaan dito eh, yung nagpaalag.
muna.
Di February.
Hmm.
Di kondo uh, Marso.
Nung nakalagay na, dire-diretso nang may nakalagay.
Eh, magsialag mo tayo.
Kung na tama kita doon eh, dakarubatan mo na.
Hmm.
Nauna pa nga kami dun oh, sa malaking bahay na yun oh, na ginagawa.
Yan, layout.
May nagtitiliscope doon. Ah.
Hmm.
Saan?
Hmm.
Saan?
Sabi, ito yun. Ah, pati abang na.
Hmm.
Tanggalin kaya muna natin yan. Yung tapal na lang muna natin, no? Pag ganun.
Saan?
Diyan.
Ata, tulda nga ata.
Okay na yan, tama. Init kasi pag ano.
Di ko anak.
Napupuno kasi ng tubig, eh.
Sigurado madami tayong viewers niya natin ah. <laughs>
Sa YouTube.
Wala ko ni, wala ko kini Toto ko do agar lagi mabate makita ag agwa tayo. Ag vlog tayo, wala ko kilala.
Ay, ay, pagkakitaan nyo ajay.
Oh, sige, ade.
Ano, kada mag-inom kayo?
Hindi, pag mag-trabaho uh, nila, nag, nag ano,
Hindi, pag mag mag kami sa heavy equipment.
Oo ah.
alam mo kasi yung, awan pa nakita ng peso ko niya vlog kasi yung ngayon, di heavy equipment nga luglugan.
Oh, heavy equipment.
Yung mga bulldozer, ganun trabaho nila, nag, nag-overhaul sila ng mga
Dapat magano kayo, ganon.
Overhaul.
makina.
Tapos pagka
Walang nagaganon.
Mga bulldozer, ano, laking, mm,
pagka may mahinang unit, yun pinapalitan namin, pinapalakas namin.
Ba't binablog nyo rin?
Facebook page.
Tapos kuray katawa, kalukwan. <laughs> Yun totoo eh.
Hindi toto ke puro mo gangantil yan.
Eh. Bagta tumawag di kalman ni Toto.
Ah.
Nga kuha, cancel tayo. Ano sa tinawagan ka ti malam.
Sakto ah. Gaya gamin no bigat. Balak ko no, di magam nga Miyerkules, baka aldaw ton. After lunch ta umay.
Babayin up. Bit mo ilaon.
Ay, uh, libing kami. Magkita dati sun malukan niya ni nga steady mo mo lang. Kabalunggaw sa sidog.
Ni Enriquez, eh, Denmark.
Ni Denmark. Martinez.
Ay, Mark Ginti ko ah.
Kanakan ni kanakan ni oin oin kanakan ni kwa.
Batog ti gasolinaan.
Kanakan ni kanakan ni kwa nga ni Hippie ti L T O ni Danny.
Ayun, Martinez.
Nga kwa iso namat making kontrata ti kwan ti ate ate gate.
Ate spot lang. Di pala tubular ginamin ang uh, one by one nga angle bar ni.
<coughs> Tapos iso ti ko na nga nangina nangina aja ko nana angle bar.
Mano. Naglakad ti tubular magkano lang two sixty.
Yan sabi ko sa iyo yan man, madali lang maano yan. Madali lang malusaw yan. Nya.
Hmm, depende ano di point no di point five tala na na kuan uh, tangtangken basit. Kita point four ko point three sa lang kita.
Point four sa ata, point four.
Dapat di pigi nga point four tatang kuan. May dapol malabas di.
Tapos nalata lang niya.
Hmm.
Nagbubutan.
May dapol mo lang butan.
Pinipir lang na niya pata. Ay nagkapo di Saudi nga skilled na nga talaga.
Aji naglakad datoy nga lineman ka so dumalang ka ng inspection.
Hmm. Inspeksyonan na ka, kung abala niya, approve na lang.
Ay. Ay. Sakto mo lang ang ang problema, sakto mo lang ti ko. Tulatan.
Barado mo.
Nga di sa pwede may sa nagkinuan ni engineer kini ko ha. Hindi ka karo.
Pakatungtungan na doon, ano, hampatak nga nakainom ka, ginom na ka, pasyatan dapat.
Ay.
Hindi na ako na mo. Sobra.
Magpay ni kanya Reynold nasingpot da.
Uwi na.
Pagbabad mo sa ano mo yan?
Ay, kunin mo doon. Ala, mainit, mainit doon.
Ang dito oh. Yung Sprite mo nga eh.
Nandyan din. Ayun yung pitchel, oh. Ano mo nga doon sa pitchel?
Ata nga eh, duwa nga poste ata niya, Julius niya.
Yang?
Diting nga.
Waiting na.
Duwa nga poste, di dos mabalinan niya.
Na, uri kawayan pa lang.
Ayun nga ti bagbaga, kawayan pa lang sa ang kunana di hmm, kunana di
Kawayan pa lang ni, danto madyo balay tan na nagpabalay da. Katong, natin lalagay.
oh, hindi kagaya, sakto. Balak na yung mga kapitbahay. Hindi makipag makipag hati tayo sa ano.
Sika, sika timang kwata, sika timunat yun eh.
Well.
Eh, siyempre, no, pagkuryente ka, nagpakuryente, sabi danto mo lang jay.
Hmm.
So, ano magbibitas no kawayan pa lang. Pero no, sabi danto, pagputong-tungan to, ibibigay ito, tagarabit ti pustik pa rin.
Matandaan lang pa di lugar di ako he Julius. Mano taon mo din malis kayo jay.
Katalo.
Matandaan nam.
Awan, ang kumandaan tayo.
Buya at no ka kaslag subsubli kinauwing ko.
Kami ti Facebook balat, ma-research pa niya ko eh.
Oy.
Kaso,
Oy, ay book no.
Hmm.
Meron pa palang uh, isang ano dyan oh.
Tibi ko mani.
Nagkatangan na ti kawayan dito.
Talon na yun, pero makamutan. <laughs>
Di ko maa, di ko mapabahay. Nagrigat sa amin.
Nariya mo jay, si chismoso mo jay karubam jay.
Ay, nagado nga ko.
<laughs> Jay lakay jay, o gano'n jay.
Nagado nga C C T V ta. Alabiyag.
Jay kanya ka jay likod. Hindi busted jay. Kaso ko naggato mo to.
Patinto pa ida ta pagayusan ti danumit ta likodan ko.
Apag ko nga karkarasan, i-shoot ko yung tila di inodoro.
Padalang ko di likodan.
<laughs> Nakas na lumapunno ti downspout ti inodoro ko lang ako, lawalan.
Di mo inodoro ti mapunaw.
Sabi magtutulo ko ba?
Nagnginamad kami ti agpaklaging.
Mm.
Kasano may pamayam na ay sudsudam.
Ay ko, bitak di ko jay, di taga Pujuwar, di ko ah. Di P B C win.
Ay kwalang dayay P V C na ba, baka nga nalukmag.
Tapos ako sudsudan. Di dos lang yung kabil na kami.
Ay di dos, awan na, mabaranggan na talaga.
Hmm.
Lalo na nagay buok kas kada kwa.
Ning, ning ko lang kami ti ko ah, nagdalos ti okay na ni, talaga pinilit na nga tinag jay ko ah.
Agdidiro. Oy. Pinagdagsan.
Kabigatan na gali, awalan. Hindi ka doon.
Kum lang dayay, sudsudam lang dayay, wino itakemon. Sa musudsudan.
Diretso malakad ti ko ajay.
Jegi sangaw.
Hmm.
Diyan ti drainage jay.
Anti drainage.
Ayan na D J ko ada diyan ti Sikigan.
Dinti sangulat tan.
Wino an D J gapo diyan ti C R nga pagayusan.
Wena, dinti sikigan.
Ang lababo da di Sikigan wino naimula di.